So, good morning mga kapigmate. So, may follow-up question po tayo tungkol dun sa ginawa natin vlog kahapon. Yung kung paano maiwasan magtae yung mga piglet pag winalay. So, may tanong si Sir kasi ang sabi natin dun sa vlog natin about dun sa mga piglet para hindi magtae sa araw ng walay natin, kung ano yung paraan ko ng pagpapakain sa mga biik para hindi magtae mga kapigmate. So, ngayon, ang pag-uusapan natin, yung tanong ni Sir I Love Pig 2020. So, shoutout nga pala kay I Love Pig 2020, taga Bohol po siya. Shoutout sa'yo, sir. So, ito po yung sagot sa tanong mo. Kung 3 times a day ka magpakain at magwawalay ka sa piglet, madali lang yung mga pigmate. Bawas oras. <laughs> Napakasimple lang nun mga kapigmate, bawas oras lang. Kung 2 times a day tayo magpakain sa piglet, pag winalay natin mga kapigmate, yung nga yung sinabi kong vlog ko nung nakaraan na 10 minutes, 10 minutes lang, 10 minutes sa umaga, 10 minutes sa hapon. Eh papaano naman po kung ano mga kapigmate, kung isa sa atin na nag-aalaga ng inahin na magwawalay tayo ay 3 times a day magpakain, ano nga ba ang dapat natin gawin para maiwasan yung magtae yung mga piglet natin pag nagwalay tayo? 3 times a day mga kapigmate ay ang pakain ko lang dyan, pag 3 times a day mga kapigmate, 3 minutes, yan ganyan, para sure kayo. 3 to 5 minutes mga kapigmate, sagad na kain na yun ng piglet sa 3 times a day. Sa umaga, pakain kayo ng 5 minutes. Maubos or hindi maubos yung feeds mga kapigmate, tatanggalin nyo po agad yung feeds sa pakainan nila, yung kagaya nitong feeder na to. Yan. Tatanggalin nyo po agad yan. Tatanggalin nyo po agad yan mga pigmate pag natapos na po yung oras nyo na 5 minutes. Basta ang magbabasehan nyo lang doon hanggang 3 minutes. 3 minutes kasi yun pa yung kalakasan na kain ng piglet. Pagmamasdan nyo lang sila mga kapigmate. Kasi sa loob ng 3 minutes na yung mga kapigmate, unti-unti na dyan may umaalis. 5 minutes, ganyan. Pag 3 times a day kayo magpakain na. Pero tatanggalin nyo ang kainan, yung laman ng kainan ng piglet nyo, 5 minutes mga kapigmate sa umaga. Sa tanghali, gano'n na naman mga kapigmate. 3 minutes hanggang 5 minutes, tanggalin nyo pagtanggalin nyo agad yung kainan ng piglet nyo mga kapigmate. Doon po, kontrolado natin yung tama lang na nakakain ng mga piglet mga kapigmate para sa araw na yon. Tapos sa hapon, ganun din. So sa 5 minutes mga kapigmate, masasabi ko po dyan, sagarang kain na po yun. Sagad na kain ng piglet. Pwede pa po magtae dyan yung piglet nyo mga kapigmate. Ang kailangan lang, saktong-saktong 5 minutes talaga, tanggalin nyo na. Pag sumobra ng 5 minutes at may kumakain pa, tapos hindi nyo po agad natanggal mga kapigmate. Wala pong allowance siya mga kapigmate sa hanggang 5 minutes. Pag hindi nyo po natanggal agad yung kainan, pag hindi nyo po agad mga kapigmate natanggal yung laman ng kainan ng piglet nyo sa loob ng 5 minutes mga kapigmate, may tendency po sa susunod na kain niya mga kapigmate, sumobra na po yung kain ng piglet at magsimula na po ng pagtatae yon mga kapigmate. Kaya mas maganda, kontrolado hanggang 5 minutes lang po mga kapigmate.
So tandaan natin mga kapigmate, 2 times a day kayo magpakain, 10 minutes sa umaga, 10 minutes sa hapon. Ganon, 2 times a day yun na. Pag 3 times a day naman mga kapigmate, 5 minutes sa umaga, 3 minutes hanggang 5 minutes sa umaga. Sa tanghali, 3 minutes hanggang 5 minutes. Sa hapon, 3 minutes hanggang 5 minutes lang po ang tagal ng pagkain nila. Mga kapigmate, lagi nyo tatandaan, ang tubig sa mga baboy or piglet, unlimited. Wala kayong dapat na ilagay kahit ano. Pero depende na rin yan sa inyo kung gusto niyo maglagay ng vitamins. Pero sa akin mga kapigmate, nakasanayan ko na hindi naglalagay ako ng mga vitamins na ganyan. Kasi para sa akin mga kapigmate, naglalagay lang ako ng vitamins kung kinakailangan. Hindi yung sa lahat ng oras naglalagay ako. Naglalagay lang ako ng vitamins sa kanila in case na may humina kumain sa kanila, ganun. Hindi yung okay yung baboy mo, malakas naman kumain, binitamins mo ng binitamins. So mga kapigmate, para sa akin, nasa genetic pa rin talaga ng baboy mga kapigmate para mas mabilis lumaki yung baboy nyo saka sa tamang pagpapakain. Once na mag-overfeed kayo dyan mga kapigmate, tandaan nyo yung ilalaki ng baboy nyo na dapat madadagdagan siya mga 100 gram per day. Ang mga nangyayari nun, pag nagtae mga kapigmate, <laughs> kulang-kulang kalahating kilo mawawala sa kanya per day hanggat hindi nyo mawawala yung pagtatay niya, hanggat hindi nyo maagapan. Dito naman sa mga piglet natin mga kapigmate, so ito po ay 13 days old na nila. Ayan. So magaganda pa rin kondisyon nila. So wala naman sa kanila nagtatae. Yun ang pinakamaganda sa mga piglet. Okay lang na may maliit yan. Yo. Ayun yung maliit na isa. Okay lang yan, walang problema yan mga kapigmate. Basta't walang nagtatay sa kanila. Sa katawan nila, bilugan sila, tayo. Ayun. So magaganda ang katawan nila. Kasi mga kapigmate, pag nasa inahin pa lang mga kapigmate at mga nagtatay na sila, pag nagwalay kayo, mas matindi pa yung mararanasan nyo doon mga kapigmate. Kaya maaari, mas maganda mga kapigmate, kung magwawalay kayo ng piglet, nasa magandang kondisyon yung mga piglet. Walang nagtatay, walang malambot yung dumi, at walang nangihina mga kapigmate. Tandaan nyo yon. Pero kung merong mahihina sa piglet mga kapigmate, wag nyo muna tanggalin sa inahin, wag nyo munang iwalay. Para mas maganda yung kondisyon nila pag winalay nyo. Kasi mga kapigmate, kahit naman magandang kondisyon ng piglet mga kapigmate, sabihin natin gano'n, tapos kung hindi kayo sanay yung mga prevention, kung paano maiwasan yung mga sakit o yung mga pangit sa mga piglet natin, pag niwinalay sila, magtatait, magkakasakit sila kahit maganda yung kondisyon nila mga kapigmate. Kaya mas maganda kung iwawalay niyo yung mga piglet, maganda ng kondisyon para pag nagwalay kayo, kung hindi man kayo sanay magwalay at may mangyayari sa kanila, kunwari pinaka number 1 na dyan ng kalaban natin pag nagtayo yung mga piglet. Pag nagtayo sila mga pigmate, madali, madali nyo lang maagapan. Mga kapigmate, ito nga pala mga piglet natin ngayon. 13 days na, 13 days old na nila ngayon since birth. Ang pakain ko na sa kanila mga kapigmate ay ito. Yan. Papansin nyo, may malalaking butel ng feeds. Ito po ay booster feeds na may mix na grower feeds. Yan. So, mga busog na yan, kaya hindi nila ano. Kalimitan mga pigmates sa ganito, umaga ako maglalagay ng feeds na ganito sa alaga natin, umaga. Tapos pagdating ng hapon, papalitan ko na to. Itong mga nandito, ilalagay ko lang yan dito. Yan, ganyan. Yan. Tapos, mas gusto kasi ng mga piglet na kainin yung mga nandito sa sahig kaysa nandito sa feeder. Yan.
Yan, diyan ko lang nilalagay. Tapos ito, lilinisan ko na. Kung wala naman dumi, na sabihin natin yung mga dumi-dumi nila, kung wala naman, papalitan ko lang ng feeds. Kung mayroon, huhugasan ko po yun mga pigmate. So yan ang gusto nila. Oh. Yung nakakalat na feeds sa kanila kinakain. Pero pag nandito, ini-snub nila. Pero panigurado nito mga pigmate, bago tayo magwalay, malalakas sila kumain. Kahit ngayon pa lang mga pigmate, malalakas na silang kumain. Ito mga gusto ko lang sa mga piglet, pag kondisyon mga piglet, mga pigmate, yan, tulog lang sila ng tulog. Yan. Yun, oh, kain na kain yung isa. Pagkagising, pag nasa kondisyon sila, harutan ng harutan, takbuhan po yan ng takbuhan dito mga kapigmate. Yan. So, para sa iyo, sir, I love pig 2020. So, sana po na nasagot ko yung tanong mo. Yun lang po mga kapigmate. Maraming salamat. Good morning, good morning. Para po yun para sa 3 times a day po magpakain nyo ng piglet ah. Yung 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes. Basta 3 minutes, tingnan nyo na, tingnan nyo na. Mapagmamasdan nyo yung piglet. Pag mayroong, kunwari, ganito mga pigmate ah, para malaman nyo pag may diferensya ang piglet. O ano, 3 minutes pagmasdan nyo pag may umalis. Tandaan nyo yun. Sunod na kainan, at tapos tinapos yung 5 minutes. Sunod na kainan, yung tinandaan nyo yun, tingnan nyo sa susunod na kainan kung malakas pa rin kumain. Pag hindi pa rin kumain mga pigmate, nasobrahan na yun. So, ganun lang mga pigmate. Maraming salamat. Good morning, good morning.